Kasama, motoristang nag-ala Superman, patay matapos bumangga sa nakaparadang taxi sa Cagayan de Oro City. Kasama mo mula sa RMN Cagayan de Oro si Radyoman Joanna Recote.
RMN Live Report.
Patay ang isang 20 taong gulang na production crew ng isang kooperatiba matapos itong bumangga sa nakaparadang taxi sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ang biktima ay nakilala sa pangalan na si Paul Adrian Pagaw na taga Damilag, Bukidnon. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Charles Ebueza, ang traffic investigator ng Traffic Enforcement Unit ng Cagayan de Oro City Police Office, nakipag-inuman ang motorista sa kanyang mga kaibigan sa Coastal Road sa Barangay Gusa, lungsod ng Cagayan de Oro, nang naengganyo ito na magpatakbo ng kanyang motor dahil sa mga napadaang motorista na nagda-drag race. Ngunit nawala ng balanse ang nasabing motorista matapos itong nag-ala Superman sa kanyang sinasakyang motor kung kaya't nabangga nito ang nakaparadang taxi. Nadala pa sa JR Borja General Hospital ang nasabing motorista, ngunit dineklarang dead on arrival. Kasama mo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Joanna Ricote, TatakRMN.